Benta. Paano makabenta ng malupit sa negosyo? Tipong pag may inalok ang customer, hindi na makakatanggi sa produkto ng negosyo mo. Mahalagang tapusin mo ang buong video to kasi ibibigay ko dito ang tatlong pinakasikreto ko kung paano ka makakabenta ng malupit sa negosyo mo. So by the way, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano ka nga ba makakabenta ng malupit sa negosyo mo? Tipong hindi na makakatanggi ang customer mo pag inalok mo. So bago ko tumbukin yan, ito kwento. Kwentuhan ko muna kayo. Batang negosyante po ako. Nag-aaral pa lang ako. College. Nag-uutay-utay na ako magbenta. Way back taong twenty seventeen, alam mo ba ang pinakauna kong binenta? Ice candy. Inaalok-alok ko yan sa mga tindahan. Tanda ko pa nga mga sinasabi ko doon, hindi po to homemade, factory made po ito. Ganun ko siya alokin. Imaginein mo yon, twenty seventeen hanggang twenty twenty-five, nagbebenta ako. Gaano na ako katagal sa mundo ng pagbebenta. So yun na nga, nung ako'y nagbebenta ng ice candy, ano? Ang sarap, lumalakas siya eh. At nakakadayo ako sa ibang lugar, nakakapag-deliver na ako. Kaso ang problema ko dyan, yung supplier. Masyado nang magulo eh. Dumating sa punto na sa sobrang loyal ko sa kanyang kumuha, naging kampante ako sa kanya. Dumadating sa punto na kada may o-orderin ako sa kanya, kulang ang mga order niya. Sabi ko naman, pag o-order ako, i-double check nyo, ipapadala nyo. Pero laging kulang, parang sinasadya na. Yun ang problema ko supplier na yun. Kaya tinigil ko yung ice candy na yan eh. Nagka-problema ang supplier. Tapos yung lasa, iniba nila ang lasa. Yung dating masarap na buko, buko flavor, iniba nila ang lasa. Yun ang problema, yun ang mahirap, yun ang masaklap na nangyari sa akin nung ako'y nagbebenta pa, twenty seventeen. Kamote ang supplier ko. Kaya ang ginawa ko niyan, pagpatak ng twenty twenty nung pagka-graduate ko, nagbebenta ako mga alak, binebenta ko yan. Naglo-load pa ako. Dumating ako sa puntong binebenta ko na pati yan. Kaya dahil dyan, tuwing kailangan ko ng pera ngayon sa panahon ngayon, kayang-kaya kong gumawa ng pera. Ganyang kalupit na pagbabago ang binigay sa akin ng pagbebenta ko. Ultimo alak, sigarilyo, ang laki ng pinagbago sa buhay ko simula nung ginawa ko yan. Tandang-tanda ko pa nga eh, kaya nga ako inikwento ko sa inyo eh. Kaya ngayon, gusto kong ituro sa'yo ang tatlong tekniko para makabenta ka ng malupit sa negosyo mo. Ang pinakauna agad dyan, pre-taste technique. Magbigay ka ng pre-taste. Kailangan mo talaga ipatikim yan. Ipakita mong confident na confident ka dyan sa produkto mo. Sabihin mo sa mga customer mo, oh, tikman mo, libre lang yan. Tanda ko pa nga nung ako eh, nung ako nagbebenta pa ng ice candy. Tanda ko, dalawa ata magkumare yun, nakaupo sa lamesa. Pinasok ko yung gate nila. Pagpasok ko ng gate nila, inalok ko ng ice candy. Pagsalita ng bibig ko sa kanila, wala pang bilib, tumutunga nga pa. O ngayon, pre-taste, binagsakan ko ng pre-taste. Pinatikim ko yung bestseller na produkto ng ice candy ko. Pagkatikim nila, tawag-tawag ko agad yung backup ko. Maglagay ka din ng limang pack. Di na nakatanggi. Umorder. O sige, try ko, dalawang pack. Ganun kalupit ang technique na yan. Ibigay mo pre-taste. Kaya gagamit ka ng technique na ipatikim mo technique. Ito yung technique na ip- basta ipatikim mo.
Makuha mo lang ang loob niya. Makuha mo yung tiwala niya sa produkto mo. Repeat order yan, maniwala ka sa akin. Kaya ngayong narinig mo to sa akin, ngayong alam mo na itong mga tekniko, ang gawin mo, kung may produkto ka dyan, example natin sibuyas, ipatikim mo, bigyan mo ng isang sibuyas. Maniwala ka sa akin, bibili yan. At mas matindi ang technique na yan kung gagamitan mo ng pangalawa natin, ang number two nating technique para makabenta ka ng malupit na tipong hindi na makakatanggi ang customer mo ay ang ilapag mo sa harapan niya yung maraming stock mo technique. Kapag tumikim na ng pre-taste yan, maniwala ka sa akin, nakukuha mo na ang loob niyan. Kaya ang gawin mo, follow up technique. Ilapag mo ang maraming stock mo sa harapan niya, sa lamesa ng kinauupuan niya, kailangan kita niya. Kasi yan ang ginagamit ko dati. Nagkikwentuhan sila, pinasok ko, wala silang kaalam-alam. Pagpasok ko sa nila, inalok ko, pagka pre-taste, natikman nila ang pre-taste ko, sabay tawag ko ng backup ko, pinalapag ko mga maraming stock ko, iba't ibang flavor, mapapatingin sila sa stock mo at susubukan nila. Kahit tatlong pack bibili yan, maniwala kayo sa akin. Kaya gagamit ka ng technique na magsama ka ng kasama mo technique. Ito yung technique na kapag natikman na ang pre-taste ng produkto mo, tatawagin mo yung kasama mo sa labas. Pre, ilapit mo limang pack. Paglapag mo, sa harapan ng mata niya technique, nakita yung stock mo. Ganto ang sasabihin sa'yo ng customer mo. O sige, tatlo kukuha ko. Kaya anong gagawin mo? Ngayong alam mo na to. Ang gawin mo, pagpraktisan mo yung kapitbahay mo dyan. Number one, patikman mo, pre-taste. Pangalawa, lapagan mo ng stock mo. Iba't ibang flavor. Bibili yan, maniwala ka sa akin. Malinaw ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangatlo. Ang pinakahuli nating technique para makabenta ka ng malupit sa negosyo, tipong hindi na makakatanggi ang customer mo ay ang ibigay mo ang number mo technique. Paano mo kukunin ang repeat order niya? Pwes, ito ang sagot. Ibigay mo ang number mo technique. Sabihin mo sa kanya ang katagang ito. Customer, kapag naubusan ka ulit, text mo ako sa number na yan ha, dadalhan uli kita. Boom! Repeat order na yan. Nakuha mo na ang tiwala niya. At para sa aking paniniwala, tiwala ang negosyo. Kailangan mo makuha ang tiwala ng tao, tiwala ng customer mo, para paulit-ulit siyang bibili sa'yo. At ikaw na magiging pinakamalupit sa pagbebenta. At lalaki ng lalaki ang negosyo mo dyan. Kasi may isang kalaban tayo dito. Napakatindi ng kalaban. Ang kalaban natin yung walang nagtuturo sa'yo, walang kumakausap sa'yo. Gustong gusto mong magbenta, gustong gusto mong magnegosyo, pero hindi ka maalam. Walang nagpapayo sa'yo ng ganito, walang nagsasabi sa'yo ng ganito. Pwes ako na. Gumawa ako ng grupo. Samahan ng Negosyanteng Matitindi. Facebook group yan. Sumali ka, sama-sama tayo dyan mga kapwa negosyante ko. Ngayon pa lang inaanyayahan na kita. Sumali ka sa grupo ko, Negosyanteng Matindi Group. Mga kanegosyo ko, paano ba yan? Ikaw na lang inaantay. Huwag mo nang ipagpa isang linggo yan. Gawin mo na agad bukas pagkagising mo.
Umpisahan mo na. Galingan mo palagi. Kayang-kaya mo yan. Tandaan niyo po ito ah. Hindi porkit malupit yung mga tekniko, hindi pa rin natin maiiwasang matanggihan. Minsan ire-reject ka pa rin dyan. Pero huwag kang panghihinaan ng loob. Ako na nagsasabi sa'yo, mag-focus ka sa mga taong naniniwala sa produkto mo. Yun ang alagaan mo ng alagaan. Kaya nga binigay ko sa'yo ang tatlong teknik na yan eh. Para mahanap mo yung magre-repeat order sa'yo, yung paulit-ulit bibili sa'yo. Alagaan mo ang tiwala nila. Magbenta ka ng magbenta. Maniwala ka sa akin, negosyo mo magbibenepisyo. Ayos ba? Malinaw po ba ang usapan natin ngayon? So nga pala, nagtuturo po ako ah. Paano ka magiging malupit magbenta? Maging online seller sa panahon ngayon. Online selling. Nagtuturo po ako niyan. Kung malupit na yung nalaman mong yan na binigay ko sa'yo, mas malupit ang ituturo ko sa'yo kapag nakausap kita mismo, one-on-one tayo, isang buwang program. Tuturuan kita kung paano ka magiging malupit magbenta. Mapa-physical man yan, mapa-personal man yan, mapa-online man yan, paano maging unstoppable to the max level sa pagbebenta. Kung gusto mong maging to the max level ng pagbebenta mo sa negosyo mo, mag-P M ka sa akin, mag-comment ka dyan sa baba, message ka sa akin na magpapaturo po ko, papalupitin kita sa mundo ng pagbebenta. Kahit sinong tao pa ang bentahan mo, malupit ka sa pagbebenta, ako nagsasabi sa'yo. Mag-enroll ka na ngayon pa lang. At alam na alam ko na gustuhan mo ang video to. Iwanan mo ako ng like, pindutin mo yung like na yan, mag-comment ka na rin ng isang heart dyan. I-share mo na din ang video to sa mga kaibigan mo, sa mga kamag-anak mo. I-share mo ang video to. At muli po, maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako ay magpapaalam na muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!